Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong December 6, 2024. Sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Ayan, dito tayo sa December. Ayan, December natin, 12. At 6 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga number natin. 1 plus 2 is 3. 0 plus 6, 6. 2 plus 4 is 6. Ayan. Dito rin po sa bandang gitna, 3 plus 6 is 9. At 6 plus 6 is 12. Sa bandang baba din po, add pa rin po natin, 9 plus 12 is 21. Ayan. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 21. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Itong tatlong numero natin dito, combine lang natin yan. 3 plus 6 plus 6 is 15. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 15. At meron rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na po natin itong matayaan. 15-21 or 21-15. Ayan mga idol, pwede na rin po yan. At ayan, 2 digits po yung numero natin, 21 at 15. Kaya simplify muna natin yan bago natin sila isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Ito po ngayon ang ating isusumada, 6 at saka 3. Unahin natin isumada ang 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede dyan yung 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin itong 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin dyan yung 30, sumada 30. 3, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin dyan ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong December 6. Ayan, 6, 15, 33, 24, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin ng 33 at 21. Then 3 at 24.
At 6 and 12. Ayan mga idol, ano po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong December 6. Meron tayong 33-21, 3-24 at 6-12. Ayan, meron tayong sample dyan at kung okay po sa inyo itong mga kombinasyon po natin nakuha, mga sample lang din po naman yung mga yan. Pero gusto nyo dagdagan o kaya gusto ko nyo makuha pa ng mga ibang kombinasyon, ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin dito sa taas. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 6, 2024. Maraming maraming salamat po.